May ito humingi-hingi po ng tulong sa atin. May nanghimatay daw po, nawalan po ng malay. Saan daw ba, Kuya Go? Ah! Ay, nasa si Miko? Ay, pare. Nasa kuya si Miko? Nasa si Miko? Ah, doon ba? Mga kainsan, nandun na daw po sila. Emergency po. Nawalan daw po ng malay yung, oh, yung pong kahangga ko doon sa kabila. Ganito po talaga dito sa probinsya. Kumbaga po ba'y tulungan po. Malayo po ang ospital ay. Tinaon po ako ni Miko. May dala kaya silang sako. Inuusong po ay sa binaak na sako. Tumawag na rin po ako kay Nakambal. Na ano toy? Nasaan?
Nandun pa po, paparoon sila.
Ah, kinakaon na ba? Ang layo pa man din. Yun lang ang mahirap dito. Pag emergency, susuot ka pa ng gubatan. Humingi po ay yung ng tulong ay yung dalawang bata. Naiyak po. Ay nako. Paano pag inatake sa puso ano? Utos na lang ay hindi pa nakakarating sa hospital. Ang layo pa.
Wala sanang mangyaring masama. Ari po'y kahangga ko ay. Pagkalayo. Wala man lang akong queen flower na dalawa riko. Nasa kabilang bag ko. Ako po'y lagi ding may dalang queen flower. Gawa na pag nga merong mga ligaw pa. Nawawalan po ng malay ba sa bukid. Aba. Isang gubat pa mga kainsan. Ang layo ano. Otoy, nasaan? Nasaan? Dini. Ah, nabalita mo din ba?
Oo, kanina nakain yun.
Dini kagaw, dini, dini ang daan. Dini. Nakakuha nga akong sako ay.
Oo, te. Kaya
Yan, ay. Naipo si Kagawad. Yan, nandyan na. Ta, Kagawad, dini. Hahalili tayo. Ah. Yung pala dapat na ng hospital sa bawat barangay. <laughs> Ano yun, layo pa yan oh. Arin na.
Dapat ay tao mo agad sa bayan din.
Oh, nandun yung tricycle ko, inihara ko na dun. Just in case na. Nangitim ba, tiyo?
Ha?
Wala ka ba ito sakit sa puso?
Ewan ko lang.
Ah.
Saka wala naman nun eh.
Ay, ako eh.
Baka hindi ba tiyo nabilad sa init din, no?
Ay, nagtatrabaho nga eh, nagtabas yan ay. Sabi ko, huwag na muna.
Ay, oo, pahinga muna.
Pamahinga muna. May nakaupo doon eh.
Biglang nabuhol tiyo.
Huwag na kay kasalo eh, may biglang dumagumo.
Ah.
Siya din nalula.
Biglang hindi na pabuhol sa bato.
Ay, dinaba ko na yun sa bato. Malayo naman ay.
Nahihilo ka pa ba ito eh? Nahihilo pa daw tiyo.
Ay, uwi na, no?
Oo, tiyo.
Uwi na, na. Kumonsulta.
Oo, konsulta.
Mahirap, ano?
Ay, mahirap tiyo sulo din eh. Baka din eh, ang hirap sulo.
Yan, yung dalawang bata naman.
Nandun yung tricycle ko ah. Wala bang kasama yan, sulo?
Yung dalawa lang anak niya, ay naroon, iyak na nga ay.
Saka-saka naman wala yung aking queen flower.
Oh,
Wala dyan ko eh.
Wala nga. Lagi kong dala yun ay. Saka-saka wala eh.
wala ka dyan pampamil malang.
Wala nga ate yun. Hindi ko nadala yung aking queen flower nila.
Yung tutoy wala dyan.
Hindi kanina putla pa. Ay,
Ah! Yung dalawang bata pa, parang ito na raw.
oo. Kailangan i-check up. Baka ito yun ay ano, na-dehydrate ano.
Oo, kung sa tubig mainit ay.
Oh, medyo okay na po yung si ano, si Utoy.
Oo, sabi ni Mapi.
Tusok sa lupa.
Oh, tumugsok nga sa lupa. But di napayabog sa bato.
Yung sobrang init, gawa ng
Ah. Ay, iba ang init ngayon eh. Para bang hindi, dati hindi naman nainit ang ganito kainit ay.
hindi. Something ngayon ay, iba.
Ay, something. Yung na-dehydrate yun, dapat siya ay lagi may tubig.
Oo, laging init ang tubig.
Saka-saka naman ako walang queen flower na dala.
Ay pa, rescue.
Yan, ay pa. Parintox. Ayos na pare.
Oo, cold tubig.
Ah, naay po.
Gawad.
Nagla.
Ito daw matambok ay.
Alam mo po eh, pag may nabalitang ganito yung lahat na magkakabarangay eh, ano po, kahit kabilang barangay. Tulong-tulong yan si Kagawad, kabilang barangay. Ah, nakain ka ba Kagawad doon sa kabila?
Tapos na ako.
Ah.
Ay, pagsawa ay gutom pa.
Aba, minsan naman ay pag talagang mga 2 oras na straight nakatungo.
Kaya ako ay kaya hindi kasi umain, ma'am. May pagbangon ay biglang nalili.
Naliliyo.
Bigla.
Ayaw ang pagbigla.
Saka-saka naman hindi ko dala yung aking queen flower utoy.
Ang sayang.
Ah, eh.
Ayos na ba ano?
Pero putla pa eh, pero ayos-ayos na ngayon. Putla pa parang tukso eh.
Yan naman po, baka tayo pala yun sa motor.
Hindi na nga kagad.
Hindi ba din? Hindi ako dumaan kanina ah.
Ating ka ba sa ano?
Ako na pumaron.
Ating kagagawad sa meeting natin.
Bahala na.
Saan ang daan yan?
Bilang na.
Sinat sila, alam naman na niya.
Ito solo yun ay.
Ay.
Wala na.
Yun ang mahirap ano. Pag ba tumugsok ay sa tubigan, tapos ay matubig, subsob, ay.
Ay, wala na.
Yun ang delikado. Tapos ay walang nakakita.
Tubig lang inom ng tubig.
Minsan naman ay ano ah, pag ikaw ay matagal na nakaupo, biglang nakakahilo, biglang umano, tumayo.
Ari, ilang minuto sa akin kanina. <laughs> Eh. Ay, ari, ari.
Kaya kahit kami may...
Pantay ari kung ari nausong.
Palapit sabi ko parang ba inakin wala.
Wala akong mahagilap na sako kanina eh. Kakalasin ko sana yung uway.
Uy ba ayun na.
Yan nasa bahay.
Duyan na may duyan din ah.
Meron ba?
Tuwa. Lagi sa TV niya.
Sako sana. Pag nabalagwit mo yun, binaak na sako. Yeah.
Dala.
Tuhog sa kawayan, eh, saglit. Sa dami namin nausong namin dati diyan. Okay na naman po si Utoy. Parang wala yung asawa doon.
Wala sa bahay nata.
Ay, namamalingki.
Hmm.
Ayos na nini. Nandun ah. May queen flower ba kayo? Queen flower? Ah.
Dati meron mo lang pangamoy ba?
Oo, queen flower. Dalawang bata naiyak pa eh. Ay, pero kung naisulo, ano parang talks? Ah, ah. Butit na batak agad yung itlog. Oo, oh, ganun nga. Dapat talaga eh, ano, batak at saka ito. First emergency yun. Babatakan mo ang itlog. Totoo yun mga kainsan. Haklit. Kaya dati mga pinsanin ko ay haklit agad.
Ay,
Babata. Dahil pag yun ay lumubog,
kasi ganito.
wala.
Tama sa yung mga.
Tsaka ari oh.
Hindi sa ganere.
Hoy.
Oh, sabi sa ganere. Ay,
Ginaya ko na agad ari ay. Pang mabilisan na rin ay. Pang mabilisang service. Talagang ito ay, yan, dami na din po na itong naitakbong emergency. Itong motor na ito. Mga nanganganak. Tao to eh. Ah. Ikaw ba pare Tox?
Oh, ikaw na ba?
Mamaya pa ako. Tao to eh.
Ay, napakalapit na yan.
<laughs>